Saan ka pupunta?
Ha?
Saan ka na naman pupunta?
Eh, ano, bibigay ko sa mga inaanak ko to.
Bigay mo sa inaanak mo, Pasko-Pasko?
Ayun nga eh, Pasko-Pasko nga eh. Sabi ko sa mga inaanak ko, ako na mismo maghahatid sa kanila. Huwag na sila pumunta sa bahay. Eh no, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 yung inaanak ko ron eh.
Paskong Pasko, dapat nga tayo magkakasama dito eh.
Eh, yun nga eh. Tapos naman na tayo, Desperas eh. Nagsama na tayo eh. Para sa inaanak ko naman na to.
Hindi, para sa inaanak mo yan, para sa ano, kainuman mo doon. Mga kumpare mo.
Ano kainuman?
Kainuman mo!
Uuwi rin naman ako eh.
Hindi pwede! Aalis ka!
Ah? Ah?
Aalis ka!
Eh, tawagan ko na lang, chat ko na lang sila kung ano.
Sila na lang papuntahin mo dito.
Ah, oo, sila na lang. Sabi ko nga sa kanila, sila na lang pumunta rito.
Pupunta, Paskong Pasko, wala ka pa dito?
Oo, sabi ko nga sila na lang pumunta eh. Eh, ano, tawagan ko mamaya.
Kala ko, aalis ka eh. Subukan mo lang.